So guys, for today's vlog, mag-ano tayo?
Kinada... Uy, uy, kas... Nakasama pa ako sa vlog.
Maglilinis tayo ng mga isda. Ang ulam nating lulutuin ay banak. Ayan guys, so banak. Tawag dito banak.
Kapatid, kapatid ng tiyanak.
Ayan. Ayan. Yan ang ating vlog ngayon for today's. Lilinisin muna natin guys kasi ano, bali dalawang kilo siya. Ayan. Lilinisin natin. Tanggalan natin ng kaliskis at mga bituka at hasang. Ayan, matataba siya guys oh. Ayan, banak, parang bangus na rin siya kalaki oh.
Oh, wow, guys.
Oh. Ayan. Ayan ang ating video guys. Linisan muna natin ang ating ano, ang ating isda. Natin matalas ang kutsilyo. Kaliskisan natin to guys. Hanggang luminis. Dito guys sa ano, mura lang isda sa Saudi. Sa Pilipinas napakamahal ang isda.
Ihi sana ako.
Ang isang kilo two hundred o higit pa yata kasi matagal lang hindi nakakauwi sa Pilipinas.
Iihi sana ako. Hindi makakasama sa vlog.
Uh, ayan guys, linisan muna natin to. Yung bang, banak guys, maano lang siya, makaliskis. Ayan. Marami siyang kaliskis, malalaki. Kaya kailangan linisin mabuti ito. Ayan. Ayan guys, tapos na tayo maglinis ng isda guys. Bali, ito naman yung ating nalinis. Pakita ko sa inyo guys. Ayan, nalinis na natin to. Uh, natanggalan natin ng Kaliskis at saka ano, uh, hasang at saka bituka. Bali hinati ko lang guys yung lima, yung limang piraso. Hindi ko na tinanggalan ng bituka at hasang kasi hindi pa naman siya lulutuin. Nalagay ko sa freezer. Kasi pag tinanggal mo na ang hasang at mga bituka at kaliskis, madali siyang lumambot o madurog ba. Kailangan na hayaan mo lang may bituka siya. Ipasok mo sa rep. Mas maganda kaysa doon sa linisin mo na. Mas ma pipitpit siya ng husto sa ano, sa istakan. Kaya kailangan ay huwag mo na muna linisin. Bali nilinis ko lang guys yung kalahati ito. Bali limang piraso. Yan. Yung lima na yan. Sa susunod na ito, hindi naman lulutuin lahat yan guys. Ayun lang guys, ang ating video for today. So guys, yung ato, hugasan natin yung ating nilinis na bangus. Ah, na ano? Na isdang banak.
Banak.
Patanggalan ko na ng kaliskis at saka bituka. At saka hasang. Yan. Bali, nilinis ko na lang sa tumutulong tubig. Yan. Ayan guys. Malinis na siya. Ayan. Yung kalahati, susunod na lang. Kasi mas maganda yung may bituka pang ano, pag naka-stock yan. Ito yung lulutuin natin bukas. Ang lalaki niya oh. Parang ano na siya, bangus. Tapos natin lagay, linisin guys, lagay naman natin sa plastic. At di pa naman siya lulutuin, lalagay natin sa freezer. Para hindi masira. Ayan. Meron pa palang may kaliskis dito. Hindi pala ito nakaliskisan.
May kaliskis pa pala itong isa. <laughs> Kala ko natanggalan ng kaliskis to. Ayan, kasama pa. Yan. Masarap din ito guys, isigang. Nasisigang to. Paksiw, sinigang. Yan. Yung kasama ko nagluto ng ganitong sinigang na banak. Kasi malalaki naman ang banak dito kaya pwede mo isigang. Hindi kagaya sa atin yung banak, maliliit lang yung banak sa atin. Sa Pilipinas dito malalaki. Kasi laki na siya ng bangus. Pero hindi siya bangus to. Talagang banak to. Banak ito guys. Parang bangus lang siya kalaki. Yan, ito yung panglima na piraso. Naiwan siya, hindi ko na nakalimutan ko siyang tanggalan ng hasang at bituka. Kaya hiwain natin dito nang lumabas ang bituka. Saka natin ilalagay ito sa plastic. Saka natin ilalagay sa freezer. Ayan. Bali guys, dalawang, bali dalawang kilo siya, sampung piraso. Sampung piraso siya na malalaki. Ang kilo niya dito guys, ay ano lang. Bali binigay siya ng dalawang fifteen real, dalawang kilo. Pumapatak na seven fifty real lang ang isang kilo. Kasi gabi na, inibigay na ng mura. Pero mga sariwa siya guys. Sariwa itong isda na ito. Talagang garantisado siya guys. Talagang ano siya, sariwa. Kaya hindi ka lugi dito guys. Dalawang kilo, fifteen real. O saan ka pa. Kaya kailangan eh, pag may nagtitinda, bumili ka na ng ganito. Dalawang kilo na bilhin mo para matagal maubos. Ayan. Ito yung panlima guys. Nalinis ko na rin. Gagawin naman natin guys. Eh. Ilalagay natin siya sa plastic. Ilalagay siya natin sa plastic guys. Ayan. Yung, yung banak. Lagay natin sa plastic. Para paglulutuin natin ay kukuhain lang natin sa freezer. Yan ang lalaki niya oh. Ayan guys.
Ayan, nilagay muna natin ito sa freezer. At yung kalahati, hindi natin tinanggalan ng bituka at kaliskis. Paglulutuin na lang natin, tatanggalan ng kaliskis guys. Kasi matagal pa yung lulutuin. Ay, ito yung pinaglinisan ko sangkalan. Linisin ko na rin. Ito naman yung limang piraso guys na may kaliskis at bituka pa. Hindi ko muna siya tatanggalan ng bituka. Kasi pag inilagay mo sa freezer at natagalan, madaling ano, masira. Kasi wala na siyang kaliskis, wala na siyang bituka. Hindi kagaya ito may bituka. Ilagay mo lang ng maayos sa freezer na hindi siya tumutulo. Doble mo ng plastic para kahit madaganan dun eh okay lang. Kasi marami naglalagay sa freezer namin. Ayan, dalawang balot to guys. Ayan, ang ating isda. Ayan, tapos na ako maglinis guys. Ayan, thank you for watching guys. Salamat sa inyong panonood. Ayan, don't forget to li- like and share and subscribe. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe kay Unisan Pinoy O F W Vlog, please like and hit the notification bell para updated kayo sa mga susunod ko pang mga video upload. Bye bye! Guys, tapos na tayo maglinis ng ating isda. Lagyan natin sa freezer, kaya pahinga na tayo. Tapos na natin ayusin, linisin ang isda guys. Ayan. Bye bye guys, bye bye. Thank you for watching.